Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, Eileen Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliberan, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibet Tumagi. Sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jinky Perez, Mi Kuroki, Maricel Arangco, Jamel TV, Maria Corazon, at kay Maricel Nakil. At sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga baker at mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Balik naman doon sa kinaroroonan ng mga bata. Napatigil sa pag-uusap ang mga ito nang makita nila ang isang matandang lalaki na biglang sumulpot na lamang galing doon sa mga makakapal na damuhan. Agad na wika nito sa kanila. Ano ba ang ginagawa ninyo mga bata dito sa lugar na ito? Sino ang mga kasama ninyo? Hindi nyo ba alam na lubhang napakadelikado ang lugar na ito sa mga tao? Lalong-lalo na sa mga batang katulad ninyo. Sumama kayo agad sa akin. Baka masipat kayo ng mga nakatira doon sa mga kabahayan sa gilid ng sapa. At pagkatapos nakita nilang bumuka-buka ang bibig ng matanda at inaya na sila papunta doon sa kabilang gilid ng sapa. Sumama naman agad ang mga bata. Pakiramdam kasi ng mga ito na parang kay gaan ng loob ng mga ito doon sa matanda. Nag-usal na din agad itong si Bituin, ngunit wala silang nararamdaman na kasamaan galing doon sa matanda. Ngunit pakiwari niya, hindi siya maaaring magkakamali. Aswang din ang matandang ito. Ngunit sa ngayon, kailangan talaga nila ng makausap at mapagtanungan. Ilang sandali lamang, hindi inakala ng mga ito na bukod sa anim na mga kabahayan, may isa pa palang kubo ang nakatayo doon sa mga bakawan. Hindi mo ito makikita kapag galing ka doon sa malayo dahil natatakpan ito ng mga makakapal na mga dahon ng bakawan doon sa gilid ng sapa. At muling wika ng matanda doon sa kanila.
Ito ang aking kubo, mga bata. Ang pangalan ko pala ay Usting. <laughs> Tawagin niyo na lamang akong Lolo Usting. Halika kayo dito sa loob ng aking munting kubo. May mga nilaga akong kamote. Sabihin niyo din sa akin kung bakit kayo napunta sa lugar na ito at kung bakit wala kayong ibang kasama na mga matatanda. Napakadelikado ang maglakbay na kayo-kayo lamang. Alam ninyo mga bata, ang mga kabahayan na nasa unahan ay hindi mga normal na tao ang mga nakatira doon. Mga aswang ang mga iyan. Mga mababangis na mga aswang. Alam kong sa mga pagkakataon na ito, naamoy na nila ang inyong mga katawan. Mabango at masarap ito sa kanilang mga ilong. Kaya matapos ninyong makakain, kailangan ko na kayong ihatid papalayo sa lugar na ito. Sinabi naman agad nitong si Bituin ang dahilan kung bakit sila napunta sa lugar na ito. Naawa naman ang matanda sa kanyang narinig. Ngunit habang nag-uusap ang mga ito, agad na napagtanto nitong si Lolo Usting na hindi mga ordinaryong bata ang kanyang mga kausap. Ngayon naisip niya, kaya pala gano'n na lamang katapang at kalakas ang loob ng mga ito na magsusuot sa mga ganito kadelikadong lugar dahil batid niyang may mga tangan na kakaibang lakas ang mga bata. Nagtatanong din agad ang mga bata tungkol sa lugar na ito. Ang sagot naman nitong si Lolo Usting, ang lugar na ito ay tinatawag na pamayanan ng San Agustin. Tinatawag din itong bukirin ng San Agustin na sakop ng isla ng Siquijor. Nasa dulo na ito ng bahagi ng isla. Sa narinig nila ni BONO at Gabi, nanlaki ang kanilang mga mata. Hindi nila inaakala na nakabalik na pala sila sa kanilang isla. Ngunit sa tingin ng mga bata, napakalayo ang lugar na ito galing doon sa lugar ng Canlasog. Kaya itong si BONO, nagtanong na din ito kung paano sila makabalik doon sa lugar ng Canlasog. Sagot naman muli nitong si Lolo Usting. Malayo ang lugar ng Canlasog, Dudong. Aabutin pa ng 4 hanggang 5 oras kapag nagpunta ka doon na dumadaan sa mga kalsada. Ngunit kung sa bundok ka dadaan, galing sa bundok ng Kantugbas hanggang sa bukirin ng Basak, magkakalapit lamang iyon sa bundok ng Canlasog. Ngunit kung maglalakad ka lamang, aabutin ka ng isang araw at isang gabi.
Gusto nyo bang ihatid ko kayo doon, mga bata? Natutuwa naman ang mga bata sa kanilang narinig, ngunit napatigil ang kanilang usapan nang may marinig ang mga ito ng nagsasalita galing sa labas ng kubong kinaroroonan nila. Tinatawag ng mga nilalang na nasa labas ang matandang si Lolo Usting. Usting, alam namin na nandyan ang aming mga magiging pagkain. Lumabas ka at dalhin mo ang mga batang iyan dito sa labas. Ang utos agad ng isa pang matandang nilalang na nasa labas. Naamoy na ng mga aswang ang mga bata at agad na nasundan ang mga ito dito sa bahay ni Lolo Usting na hindi naman kalayuan sa kanilang kabahayan. Nasa 200 metro lamang ang layo ng bahay ng matanda galing doon sa anim na mga kabahayan. Itong si Lolo Usting, kabilang din ito sa mga angkan ng mga aswang. Ngunit simula nang makapag-asawa ito ng normal na tao at magkaanak, naisip na nito na talikuran na ang pagiging mabangis na aswang. Mas ginusto nitong si Lolo Usting na mabuhay na tahimik. Ngunit hindi nga lamang lumayo ito sa kanyang mga kaangkan na mga aswang. Mga kamag-anak pa rin niya ang mga ito. Hindi din siya maaring tumira doon sa bayan dahil may ilang mga albularyo ang nandoon. Baka magkakaroon pa sila ng engkwentro. Namatay ang anak nitong si Lolo Usting dahil sa mga tumutugis nito na mga antingero. Kahit na walang ginawa na masama ang anak nitong si Usting at napag-alaman lamang na may lahi itong aswang, agad na itong nahusgahan at pinatay. Napakasakit ang mga tagpong iyon para sa matanda. Kaya lumayo na siya doon sa mga tao. Ngunit gayon paman, ayaw pa rin niya na may mga mabibiktima ang kanyang mga kaangkan na mga aswang na mga tao. May isang apo din itong si Lolo Usting. Alam niyang may lahi din ito sa pagiging aswang. Ngunit simula nang mamatay ang kanyang anak, naglaho na lamang din ito na parang bula. Ngunit sa kaibuturan ng puso nitong si Lolo Usting, alam niyang buhay pa ang kanyang apo at umaasa pa siya na balang araw muli silang magkikita. Napadilat ang mga mata ni Lolo Usting nang marinig ang mga sinasabing iyon ni Lolo Basyo, ang namumuno sa angkan ng kanilang angkan. Ngunit sa isip ng matanda, habang nasa poder niya ang mga bata, hindi niya hahayaan na may makakagalaw sa mga ito. Dumungaw naman doon sa maliit na bintana ang matanda at sagot nitong si Lolo Usting kay Lolo Basyo.
Basyo, huwag niyo nang pakialaman ang mga bata bilang respeto na din sa akin. Hayaan niyo na ako na ang bahala sa mga batang ito. Ihahatid ko ang mga ito doon sa kanilang mga magulang. Ngunit nag-aapoy agad ang mga mata nitong si Lolo Basyo dahil sa galit sa kanyang narinig. Agad na bulyaw nito kay Lolo Usting. Usting, makailang beses ka nang pinagbibigyan namin. Ngayon kapag nangingialam ka pa sa mga bagay na gusto namin na gawin, hindi ko na ito palalagpasin. Ipapadala na kita sa impyerno. Natatawa lamang itong si Lolo Usting. Sagot naman ito kay Lolo Basyo. <laughs> Siguraduhin mo ang mga pinagsasabi mo, Basyo. Kung mangyayari man ang mga bagay na sinasabi mo, isasama ko din kayong lahat sa impyerno. Tingnan natin, Usting. Ang muling wika nitong si Lolo Basyo at tumalikod na ito kasama ang mahigit sa 10 mga tauhan nitong aswang. Alam nitong si Lolo Usting na hindi nagbibiro ang mga iyon, kaya agad na pinaghanda niya ang mga bata para maihatid na niya ang mga ito. Pinabauna na lamang ng matanda nang makakain ang mga iyon. Makalipas lamang ang ilang mga minuto, agad nang lumabas na sila ng kubo ng matanda at pagkatapos agad na nilang binaybay ang gilid ng sapa pababa na ng bayan. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga sandali, nakakarinig na ang mga bata ng mga pag-angil, kaya agad na naalarma na itong si Lolo Usting, lalong-lalo na nang makita ang mga kapwa aswang na nagtatakbuhan na doon sa gilid ng mga kakahuyan na nasa kabilang bahagi ng sapa. Samantalang sa kanilang likuran, nakita nila ang maraming bilang ng mga aswang na nakasunod sa kanila. Agad na nakakaramdam ng panganib itong si Lolo Usting at pagkatakot na din para sa mga bata. Napaluha ang matanda nang maisip na baka magiging biktima ang mga walang kamuwang-muwang na mga paslit ng mga aswang na ito. Alam niyang may mga kakayahan ang mga batang ito. Ngunit kahit pa na may mga tangan na malalakas na kakayahan ang mga bata, natatakot pa rin itong si Lolo Usting. Bukod kasi na mga bata pa ang mga ito, batid niyang kung gaano kabangis ang angkan na pinamumunuan itong si Lolo Basyo. May mga kaalaman din ang mga ito sa mga usal at orasyon. Kaya batid nitong si Lolo Usting na kahit na may mga kakayahan ang mga bata, hindi pa rin mananalo ang mga ito doon sa mga mababangis na mga aswang kung sakaling magkakaroon ng labanan.
Hanggang sa mapatigil sa paglalakad na ang mga ito. Dahil doon sa kanilang harapan, humarang na sa kanila itong si Lolo Basyo kasama ang apat pang mga matatandang aswang. Wika ng isang matandang aswang na kasama nitong si Lolo Basyo. Sukdulan na ang pangingialam mo, Usting. Dapat ka nang tapusin, isa kang traidor sa ating angkan. Hinayaan ka lamang namin sa mga nakaraang mga pagkakataon sa pangingialam mo. Ngunit ngayon, hindi na. Kailangan namin ang mga batang iyan. Nagmamakaawa na itong si Lolo Usting para lamang palagpasin ang kanyang mga kaangkan, ang mga bata at hayaan na makaalis ng tuluyan. Ngunit hindi talaga natinag ang mga aswang, lalong-lalo na itong si Lolo Basyo. Nawika nito kay Lolo Usting. <laughs> Kay gandang tingnan na nagmamakaawa ka sa amin, Usting. Isang napakatapang na aswang ngayon ay nagmamakaawa na. Sagot naman nitong si Lolo Usting. Iginagalang ko pa rin kayo bilang mga kamag-anak, Basyo. Kung galit na galit na kayo sa akin, kunin niyo ang aking buhay kapalit sa kalayaan ng mga batang ito. Ngunit napatigil sa pagsasalita ang matanda nang sumabad itong si Bituin na hindi na napigilan ang naramdamang galit doon sa mga aswang. Lolo Usting, hayaan mo na sila. Naintindihan na namin ang lahat at maraming salamat sa kabaitan mo sa amin. Sa tingin ko, mukhang hindi tayo palalagpasin ng buhay ng mga ito. Hayaan mong kami na ang bahala sa mga ito, Lolo Usting, at huwag kang mag-alala. Hindi kami mahihina, di ba, Bono, Utoy? Tumango lamang ang batang si Utoy at nagulat itong si Lolo Usting nang makitang nagbago ang anyo ng kamay ng batang paslit na si Utoy. Ang isang kamay nito tinubuan ng mga balahibo at may mga nakausling matatalas na mga kuko. Samantalang sagot naman nitong si Bono. Oo, Ate Bituin. Lolo Usting, protektahan ka namin ngayon. Ang mga aswang na ito ang aming kakatayin. Napadilat ang mga mata nitong si Lolo Usting at nawindang ang kanyang isipan sa kanyang narinig. Ngayon pa lamang nakakita ng ganito katapang na mga bata itong si Lolo Usting. Hindi na ito nakasagot pa. Habang ang mga aswang naman na umaaligid sa kanila, napatawa na lamang ang mga ito, lalong-lalo na itong si Lolo Basyo, at wika pa nito sa kanila.
Ang tatapang naman ng mga batang ito, Usting. Ha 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 ha! Tingnan natin ang tapang ninyo ngayon, mga bata. Dahil gawin namin kayong hapunan mamayang gabi. Matagal na din ang panahon na hindi ko nalasahan ang sarap ng laman ng mga bata. At pagkatapos suminyas na ito sa kanyang mga kasamahan. Kaya ang mga aswang na umaligid sa mga ito, agad na naglundagan na papunta sa kanila. Samantalang ang mga aswang naman na nandoon sa kabilang bahagi ng sapa, agad nang nagtakbuhan na din ang mga ito doon sa mga batuhan at lahat ng mga ito papunta na din sa kanila. Nang makita iyon nitong si Lolo Usting, agad na itong umaangil ng napakalakas at humanda. Hindi man niya nalalaman kung gaano kalakas ang mga bata, ngunit sa kanyang narinig galing sa mga sinasabi ng mga ito, mukhang kakaiba ang lakas ng mga batang ito at nagbigay ito sa kanya ng lakas ng loob para labanan ang mga kauri niyang mga aswang. Sa tingin din kasi niya, panahon na din para wakasan ang kasamaan ng mga ito. Hinayaan niya ang mga ito noong patayin ang kanyang asawa dahil nga mas pinahalagahan niya ang kanilang angkan. Ngunit dahil sa mga batang kasama niya ngayon, kailangan na niyang lumaban ng patayan. Nakikita kasi nitong si Lolo Usting sa mga bata ang kanyang apo. Kaya gano'n na lamang katindi ang kanyang kagustuhan na mailigtas ang mga ito. Dinamba agad ang mga bata ng mga aswang, ngunit nakahanda na ang mga ito sa gagawin ng mga aswang. Itong si Bituin, nakahawak na ito ngayon sa kanyang buntot pagi na nasa loob ng kanyang dalang bag na parang bayong nagawa sa mga nito. Samantalang itong si BONO, hawak na din ito ang pamalo na gawa sa kawayan na kung tawagin sa Bisaya ay guod. Bigay pa ito ni Tata Ispin sa kanya at hindi ito ordinaryo dahil galing ito sa mundo ng mga engkanto. Nang makalapit na ang mga aswang, agad na nagpakawala ng mga pagpitik itong si Bituin gamit ang kanyang hawak na buntot pagi. Samantalang itong si BONO, napakabilis na nawala ang bata sa kanyang kinatatayuan at pagkatapos agad na sumulpot ito doon sa gilid ng mga aswang at nagpakawala ang mga bata ng makailang mga pag-atake gamit ang pamalo nito. Nang tamaan ni BONO ang dalawa doon sa mga aswang, mas nagugulat ang mga ito dahil kita nilang lumalagapak sa lupa ang dalawang aswang na bali-bali ang mga braso at ang isa pa nabasag pa nga ang bungo nito.
At kamuntikan pang tumalsik ang lamang utak dahil sa matinding pinsala na natamo sa ulo ng aswang. Ang tinamaan naman nitong si Bituin na aswang, agad na napaaringkingking ito dahil sa sakit. Itong si Utoy, tulad ni Bono, biglang nawala na din ito sa kanyang kinatatayuan at mabilis nang dinamba ng maliit na paslit ang likuran ng isang aswang. Nakakapit na itong si Utoy sa likuran ng isang aswang at kahit na ano pa ang gagawin ng aswang para makawala sa bata, wala itong silbi. Hanggang sa ginilitan na ito ni Utoy sa liig gamit ang kanyang mga matatalas na mga kuko. Sumirit agad ang maraming dugo at kasabay doon agad na itong bumulagta at namatay. Pati itong si Lolo Usting, napatulala ito ng ilang mga segundo. Hindi ito halos makapaniwala sa ipinakita ng mga bata. Papanong nangyari na ang mga aswang na kinatatakutan ng karamihan agaran lamang na napapatay ng mga batang ito? Katanungan ngayon sa kanyang isipan, anong klaseng mga bata ang kanyang kasama at saan ang mga ito nanggagaling? Ngunit napatigil sa pag-iisip ang matanda dahil may dalawang mga aswang ang mabilis na umibis sa kanyang likuran para sana hagipin ang batang paslit na si Gabi. Kamuntikan nang makalimutan ng matanda na may kasama pa silang isang pangbabaeng paslit at nakita niyang hindi ito gumagawa ng anumang mga pag-atake. Kaya sa isip nitong si Lolo Usting, maaaring normal lamang ang batang ito. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, nanganganib ang buhay ng bata dahil sa dalawang mga aswang na mabilis nang umaatake na kay Gabi. Kaya mabilis nang kumilos na din itong si Lolo Usting. Agad na hinarang niya ang isa sa mga aswang at nakipagpalitan agad ng mga pagkalmot ang matanda sa kanyang mga kapwa aswang. Kahit sa katandaan nitong si Lolo Usting, hindi pa rin nagbabago ang lakas at bangis ng matanda. Noong unang mga pagkakataon kasi, hindi pa nakapag-asawa itong si Lolo Usting, itinuring na itong isa sa mga pinakamalakas sa kanilang angkan. Kaya kahit na ganito na ngayon itong si Lolo Usting, pinangingilagan pa rin ito ng karamihan ng kanyang mga kamag-anak. Agad na napatay nitong si Lolo Usting ang isang aswang at sa mga pagkakataon na iyon, binalingan naman agad ng matanda ang isa pang aswang na nahawakan na sana ang batang si Gabi. Wika nitong si Lolo Usting habang pinagkakalmot ang aswang. Bitiwan mo ang batang iyan. Bitiwan mo ang apo ko.
Sa isip ni Lolo Usting ngayon, mga apo niya ang nasa paligid at nakahanda siyang protektahan ang mga batang ito, buhay man niya ang kapalit. Ngunit biglang bumagsak ang aswang nang hampasin ito ng napulot na bato nitong si Gabi. Narinig din ni Lolo Usting na may mga binabanggit na mga banyagang salita ang bata habang pinukpok nito ng bato ang aswang. Kaya ngayon, batid nitong si Lolo Usting na pati ang paslit na batang babae na si Gabi may mga karunungan din ito. Kaya nga agad na nawalan ng buhay ang aswang dahil alam nitong si Lolo Usting na may mga pabaon na mga orasyon ang ginawa ng bata habang inaatake nito ang aswang. Agad na lumapit itong si Lolo Usting kay Gabi para sana bitbitin ang bata at ilagay ito doon sa gilid ng mga batuhan para hindi ito basta-basta malalapitan ng mga aswang. Ngunit biglang may tumarak na mga matatalas at matutulis na mga kuko sa kanyang likuran at napapasigaw na agad itong si Lolo Usting dahil sa sakit. Dahil sa pag-alala niya sa bata, hindi niya napansin ang napakabilis na pagsugod nitong si Lolo Basyo. Sumali na din ang mga matatanda sa bakbakan na iyon. Agad na umaatake na ang mga ito doon sa mga bata habang gumagawa na din ng mga usal ang mga ito. Nawindang kasi ang mga ito sa ipinakitang lakas ng mga bata at sa isip ng mga matatandang mga aswang, kinakailangan nilang makagawa agad ng mga usal para mapahina ang mga ito dahil kung hindi, maubos agad sila ng mga bata. Samantalang itong si Lolo Basyo, nang makita niya ang mga kaganapan, agad na din itong umaatake kay Lolo Usting. Matagal na din ang panahon na may kinimkim itong galit sa kanyang pinsan dahil sa laging pangingialam nito sa kanilang mga gagawin. Marami na din kasing nailigtas itong si Lolo Usting na mga nabibiktima ng kanyang mga kaangkan. Kaya ngayon, sa galit nitong si Lolo Basyo, walang habas na inaatake niya itong si Lolo Usting. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, muling sinundan nitong si Lolo Basyo ang nakabulagtang si Lolo Usting doon sa lupa para tuluyang tapusin na ito. Wika pa nitong si Lolo Basyo. Matagal na din ang panahon na gusto kitang patayin, Usting. Dahil traidor ka at pakialamero. Tatapusin ko na ang buhay mo ngayon.
At pagkatapos, lumundag na itong si Lolo Basyo doon kay Lolo Usting. Ngunit itong si Lolo Usting, kahit na may sugat ito sa kanyang katawan, hindi pa rin ito nagpatinag. Agad itong pumihit at nakipagpalitan ng mga pag-atake kay Lolo Basyo. Sa isip din ngayon ng matanda, kailangan na din na wakasan niya ang kasamaan ng mga ito at uunahin niya ang kanyang pinsan na si Lolo Basyo.